Panawagan po sa mga nakakapanood nito. Kahit konting tulong lang po. Awa naman po kayo. Baka po yung may mga
Galaw, galaw ng buhay, galaw, galaw ng buhay, galaw, galaw ng buhay, galaw, galaw ng buhay.
na. Kain po tayo ng matigas na manok. <laughs> Ito po ang aming pagkain ngayon. At tigasan na manok. Manok pa kahapon na naprito. Kasarap kahapon, pero ngayon ay nanigas na, parang binalsamo na patay. Mmm. Mmm. Ay,
Ano na? A video lang. Aray ko, aray ko.
At kubos na napakakunat, parang bubble gum. Mmm. Mm. Mm. Ito yung aming pananghalian. Kasi yung aming mga amo ay mga kuripot. Ayaw kaming bilhan ng pagkain namin. Tulungan niyo po kami. <laughs>
Nangahingi ng tulong.
Tulungan niyo naman po kami. Wala kaming makain. Wala nang laman ng rep, wala nang maluto. Eh, pinagtsatsagaan na lang namin itong manok.
Pipino na lang.
At ang pipino niya, oh, talagang kulubot na kulubot na ang kanyang balat.
Mm. Kulubot pa sigurang.
Wala na pong choice. Tulungan niyo po kami. Kami po yung mga O F W dito sa Riyadh.
Seryoso po talaga kami. Wala po talaga kaming makain. Napakatigasan ho. Kahit siguro po sa hindi na ito ma...
Tingnan niyo po, kumakain lang po kami ng mga butong-butong manok.
manguya. Yung sobra-sobra po ito ng aming mga amo. Maawa naman po kayo, baka po yung may mga medyo malaki-laki ang mga sahod dyan. Kahit pangbili lang po ng shampoo o kaya sabon. Kahit sabon lang po na Dettol, okay na po yon. Panghugas sa puwet. Dapat pala nilive ko na lang eh. Mm, maglamig na naman ang aking kubos. Dadalawa na nga lang po kami dito, hindi pa kami mapakain ng maayos. Pinainit mo yung manok mo?
Para makakain.
Panawagan po sa mga nakakapanood nito. Kahit konting tulong lang po. <laughs> Kasi magtawa.
Maubos mo yung, maubos mo yung kubos mo.
Paano?
Pahingi pong kubos. <laughs>
Paano sila maniwala?
Kubos na lang po kasi kulang-kulang po yung kanin namin.
Wala na po kaming maisaing.
At saka tignan niyo po, kulubot na po yung mga kamay namin kasi wala po kaming kahit man lang basilin o lotion na maipahid. Sugat-sugat na po yung mga gilid-gilid ng mga kuko namin, oh. Ganyan po talaga kahirap dito sa Saudi.
Mamaya, mamaya pag i-post mo yun, paniwalaan yan.
Mabuti nga ng paniwalaan nila ay talaga namang mamaniwala po. <laughs> Nabubulol ako. Maniwala po kayo. Wala po talaga kaming perang pambili ng pagkain. At wala po kami talagang mai makain na. Yun pong kanyang kanin na kanyang pinainit ay tira lang po nung isang araw pa. Eh wala na po sa kanya lang. Baka po kasi pumayat kaya sabi ko sa kanya na lang yung... At ako na lang po ang kakain ng kubos. Total naman eh, diet po ako. Ay, nako.
Galaw, galaw, galaw ng buhay. Galaw, galaw, galaw ng buhay. Galaw, galaw, galaw ng buhay. Buhay ay galaw, buhay ay galaw. Buhay ay galaw, galaw, galaw ng buhay.